Nakita ng Diyos ang kanilang pagtalikod sa kasamaan, kaya hindi na niya pinarusahan ang mga ito tulad ng kanyang naunang sinabi. Jonas, Kabanata 3, Talata 10. Paano mo malalaman kung tunay ang iyong pagsisisi? Ano ang dapat mong gawin upang maranasan ang habag ng Diyos? Madalas nating marinig ang salitang pagsisisi, pero ano nga ba ang tunay na kahulugan nito? Ang tunay na pagsisisi ay hindi lang pagsasabi ng patawad sa Diyos, kundi isang pagbabalik loob sa Kanya at isang pagbabago ng ating buhay. Sa Biblia, iniutos ng Diyos kay Jonas na babalaan ang mga taga-Nineve tungkol sa paparating na hatol. Ngunit sa halip na magmatigas, sila ay nagpakumbaba, nagsisi at taimtim na nanalangin sa Diyos. Dahil dito, pinatawad sila ng Diyos at hindi na itinuloy ang parusa sa kanila. Ang tunay na pagsisisi ay may kasamang pagbabago. Ang mga taga-Nineve ay hindi lang basta humingi ng tawad sa Diyos. Iniwan nila ang kanilang masasamang gawain at bumalik sa Kanya. Sa parehong paraan, ang ating pagsisisi ay dapat na, una, taus-puso at may pagpapakumbaba. Ang pagsisisi ay dapat manggaling sa puso, hindi lang dahil natatakot tayo sa parusa, kundi dahil tunay nating nais bumalik sa Diyos. Ayon sa Awit 51, ang handog ko, O Diyos, ay isang pusong tapat at nagsisisi, hindi mo ito tatanggihan. Ikalawa, may kasamang pagtalikod sa kasalanan. Hindi tunay ang pagsisisi kung babalik lang tayo sa dati nating maling gawain. Dapat nating talikuran ang ating kasalanan at magbagong buhay. Naririto ang sinasabi mula sa aklat ni Propeta Isaias, Kabanata 55. Iwanan ng tampalasan ang kanyang lakad at ng liko ang kanyang mga gawi. Manumbalik siya sa Panginoon upang kahabagan siya at sa ating Diyos sapagkat siya'y magpapatawad ng sagana. Ikatlo, sinusundan ng pananalangin at pananampalataya. Ang pananalangin ay isang mahalagang bahagi ng pagsisisi. Sa pamamagitan nito, humihingi tayo ng habag sa Diyos at ibinabalik ang ating tiwala sa Kanya. Ayon sa aklat ni Santiago, Kabanata 4, lumapit kayo sa Diyos at lalapit siya sa inyo. Ang habag ng Diyos ay laging handa para sa atin.
Sa kabila ng kasamaan ng Nineve, hindi sila itinakwil ng Diyos. Sa halip, ibinigay niya sa kanila ang pagkakataon upang magsisi at magbago. Ang Diyos ay hindi madaling magalit, kundi puno ng habag at pagpapatawad. Hindi niya nais ang ating pagkawasak, kundi ang ating pagbabalik loob sa Kanya. Anuman ang ating nagawang kasalanan, may pag-asa pa rin tayong mapatawad kung tayo'y tapat na magsisisi. Pagnilayan natin, mayroon ba akong kasalanang hindi ko pa tunay na pinagsisisihan? Handa ba akong talikuran ang aking maling gawain at sumunod sa Diyos? Paano ko mas maisasabuhay ang isang pusong tunay na nagsisisi at nanunumbalik sa Diyos? Panalangin, Panginoon, salamat sa iyong habag at pagpapatawad. Alam kong marami akong pagkukulang, ngunit ikaw ay laging handang tumanggap sa akin. Tulungan mo akong magsisi ng taus-puso at talikuran ang aking maling pamumuhay. Bigyan mo ako ng lakas upang mamuhay ayon sa iyong kalooban. Amen. Ang Diyos ay laging handang magpatawad. Lumapit tayo sa Kanya ng may pusong nagsisisi at handang magbago.